Yun guys, for today's video. Ito, tutorial natin kung paano magkabit ng mini driving light na single relay lang siya. Ayan, tutorial natin para malaman nyo na din sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan. Meron tayo dito battery, ignition switch, domino switch, uh, relay, tapos yung mini driving light natin dyan. Ito, yung red wire natin sa domino switch papunta sa uh, positive ng battery. Tapos yung ground niya, ito. Ayan, tutorial natin. Tapos ito yung sa ignition switch na black wire, ito yung papunta sa dito sa number eighty-six. Ayan, eighty-six siya sa relay. eighty-six. Ayan siya. Tapos yung number seventy, uh, eighty-seven ng relay papunta naman sa mini driving light, ay yung domino switch. Ayan, sa domino switch yung number eighty-seven. Tapos yung dalawang kulay na ito sa domino switch, ito naman yung papunta sa uh, mini driving light. Ito, kukonect natin sa kulay yellow saka kulay white. Kahit magkabaligtad na yun, okay lang. Depende na lang sa inyo kung ano yung kulay nyo yung para sa nakasanayan nyo sa domino switch. Sa high, sa taas, yun. Tapos, ito namang number eighty-five, ito yung papunta sa ground. Ay, wait lang, natanggal yung ano sa domino switch. Ay, sa ito, papunta sa ground yung eighty-five. Tapos, yung kulay black ng mini driving light, papunta din sa ground. Ayun, pagsamahin natin. Pagsamahin natin dito sa ground. Sa black wire, sa mini driving light. Ayan siya. Tapos itong red wire sa relay, ito naman yung papunta sa battery, sa positive. Lagyan nyo na lang to ng uh, fuse para mas maganda siyang tignan. Ayan siya, ganyan lang siya. Tapos kapag inopen natin tong ignition switch, ayun, iilaw na yan. Tapos ito naman yung high and low niya. Ayan. Tignan nyo yung ilaw natin dyan, yung mini driving light natin dyan. Yan, sobrang lakas yan.
Ayan siya. Ayan, sana natutunan nyo yung ating tutorial kung paano magkabit ng mini driving light na single relay lang siya. Ayan, thank you. Ayan siya, yung dalawang mini driving light natin dyan na single relay lang siya. Ayan, ito yung switch niya. Ayan. Basta yung domino switch natin dyan, yung kulay brown saka black, papunta yan sa mini, drive, mini driving light natin dyan na kulay yellow or kulay white. Ayan. Tapos yung sa domino switch niya, yung kulay blue, papunta yan sa eighty-seven. Ayan. Sana natutunan nyo. Ayan. Thank you so much.